Pero patikim pa lang yan ha, dahil ngayong araw na ito, ire-record nyo ang inyong kauna-unahang album. Okay, Mister D J, drop the beat!
Huwag kayong titigil mangarap, higpitan nyo lang ang hawak. Pag may pagkakataon, laliman lagi ang tarak. Huwag titigil mangarap, higpitan lagi ang hawak. Pag may pagkakataon, laliman lagi ang tarak. Poing.
Buksan mo ang palengke ng iba't iba't basura, ilibot mo ang iyong mata, ano na bang itsura at itim pa rin ilog, di na magbalik sa dati, di na magbabago to.
Kapayapaan, right dito at gera doon. Ano ba dito? Bigyan ng solusyon.
Huwag kayong titigil mangarap, higpitan lagi ang hawak. Pag may pagkakataon ay laliman lagi ang tarak. Huwag titigil mangarap, higpitan lagi ang hawak. Pag may pagkakataon, laliman lagi ang tarak.
Ang alam ng mga bata, ihahatid na sila ni Idol pagbalik sa resort. Ang hindi nila alam, eto na ang naghihintay sa kanila. Ang bagong pagkukunan ng pondo ng BatRap. Personalized shirts na magiging paninda ng mga bata. Personalized pins at syempre, hindi mawawala ang bagong hardware at software na gagamitin ng BatRap sa kanilang pagre-record ng kanilang mga obra.
Halika kayo.
Habang mga kalaban nagkalat, nangako na ang
Papakita kami sa inyo. Mga pare ko, tayo ay nasa Wish Ko Lang.
Ni sa panaginip daw kasi, hindi nila inasahang may magbibigay ng importansya sa kanilang mga ginagawa.
Nung nabanggit sa akin nga na mamimit ko tong mga batang ito, uh, sinabi ko talaga, sige, uh, nagkataon lang na meron akong uh, trabaho before, pero pinilit ko talaga na ma makapunta dito at makilala sila. And uh, sa totoo lang, um, sinasabi nila, sinasabi nila sa akin na na na-inspire ko sila. Pero sa totoo lang, uh, in some ways, na-inspire din nila ako na, siyempre, na hindi i-take for granted, lalo na yung mga maliliit na bagay na nakapagpapasaya sa atin. So, ako'y sobrang bilib dito sa mga ito dahil uh, ginagamit nila yung music para sa ikakaunlad nila.
Nagmistulang mga musmos na binigyan ng sangkatutak na candy ang saya ng mga batang rapper. Pero dahil na nga medyo technical ang recording equipment na hinandog sa kanila, isang grupo ng mga local artists sa Davao ang nangakong tutulungan ang mga bata na maalagaan at magamit ng maayos ang aming handog sa kanila.
So, pwede namin silang turuan na uh, gumamit ng mga software na magagamit nila gumawa ng beat uh, para makapag-record sila na maayos. Saka para paano nila ipapa, papakalat sa internet yung mga kanta nila.
At dahil tatlo pa lamang din sa grupo ang patungtong na sa kolehiyo, minabuti naming sa kanila na muna ibigay ang pinakamahalagang sorpresa sa gabing yon.
I would like to award this one hundred percent scholarship to Pijan Andrade in response to his wish to pursue his studies. Okay, also, okay, one hundred percent scholarship award to John Mercado and Nino Mar Masabni.
Yan, congrats! Woo! Alam niyo ba yan? Alam niyo ba yan, ha?
Salamat po sa lahat.
Tulong ito para matulungan ko ang aking pamilya paglaki ko.
Kahit daw mamaos sila sa kakarap, hindi raw nila kakayaning makapag-aral sa kolehiyo. Si Gloc nine na rin ang nakaisip na maging mini fundraising ito. Kaya naman siya na ang nagpasimuno para mabilis na maibenta ang mga novelty item ng mga bata.
Yan. Ano size?
Hindi lang pala sa rap magaling itong si Gloc nine dahil ang pagse-sales talk niya, patok na patok din sa mga parokyano.
Ah, sino po bang bibili? Yung bibili, may picture. Ha? Picture, ha?
At para sa main event, eto si Gloc nine para ipakilala ang mga tunay na bida ng gabing yon.
I'm sure, pag tinuloy-tuloy nila itong sa larangan na ito, I'm sure pagdating ng panahon, sobrang galing na nila. And kahit anong gawin nila, uh, sipag, tiyaga at dasal, kahit ano, posible. Okay, ladies and gentlemen, palakpakan natin, BatRap!
Ay hindi mag-defense, kahit di makulit ako, ikaw naiinom. Ang pagmamahal ng kalikasan ba ay singgulo? Nang isip at isip mo, nang isip natin lahat. Sino dapat masisi? Eh di ba tayo rin lahat? Tayo rin.
Nakakahon sa kakaunting barya ang pangarap nitong mga bata noon. Pero dahil nakilala nila sa personal ang taong itinuturing nilang inspirasyon, wala nang dahilan para pumiyok pa at maging sintunado ang kanilang mga tunay na hangarin sa buhay. Dahil ang karanasan at leksyon na natutunan nila ngayon, babaunin nila habang tinatahak ang koro ng kanilang mga kapalaran.
Olo-olo lang, huwag kasamang katawan. Kung kasamang katawan, oh, break it down, yo.
Wish ko lang.